Pagbati ni Kiko Estrada sa birthday ni Ryzza, simula na nga ba ng plano ng Eat Bulaga para sa kanila ni Miles? Malapit na nga bang tawaging Dabarkads, si Kiko? Pangalawang Lunes ng Padyak Princess, muling tinutukan ng mga manunood, at panalo pa rin. Talaga namang muling tinutukan ng mga fans ang pangalawang Lunes ng Padyak Princess, June 17, 2024. Na kung saan, ay napanood na nga si Miles Ocampo dito. Matatandaang, pilot episode pa lang ng Padyak Princess, ay talaga namang todo na ang suporta ng mga fans dito, at tinutukan talaga ito ng mga manunood. Sa katunayan nga, ay nagtrending pa nga ang Padyak Princess, na napag-usapan na rin natin. Na mababasa pa nga ang ilan sa mga comments ng mga netizens dito. Pero ngayong Lunes June 17, ay hindi mapagkakailang kitang-kita pa rin ang suporta ng mga fans sa Padyak Princess, lalo na nga talaga namang maganda ang kwento nito, may aral, at talaga namang napapanahon din ang kwento, at istorya nito. Na ayon nga sa ilang mga comments, ay nakaka-relate nga sila sa kwento, at nangyayari talaga ito sa tunay na buhay. Lalo na nga ang mga nangyari sa unang linggo nito, na kung saan ay marami nga sa mga netizens na nag-comment, ang naiyak, dahil sa mga nangyari, lalo na sa pamilya ni Princess. At ngayong Lunes nga, June 17, ay dagsa na naman ang mga nanood nito. Na makikita nga, sa online viewership ng Padyak Princess, sa YouTube livestream nito sa TV5 Philippines. Na kung saan ay umabot nga ito, ng mahigit 7.3 thousands, na mga tumutok, at nanood sa kanilang YouTube livestream, sa TV5 Philippines ngayong Lunes June 17. Na kung ikukumpara nga sa katapat nitong timeslot, na mayroon namang 5.3 thousands na nanood sa kanilang YouTube livestream, sa kapareho ding oras. Na kung saan ay makikita ngang wagi ulit ang Padyak Princess, ngayong Lunes June 17, na kinuhanan sa kaparehong oras, mula 11:40 AM hanggang 11:50 AM.
Dahil sa dami pa rin ng mga nanood at tumutok dito, sa kanilang YouTube livestream sa TV5 Philippines. Samantala, tila magiging tulay nga ang mga Team Kimi, para maging parte na rin ng Eat Bulaga si Kiko Estrada, dahil nga sa ginawang pagbati ni Kiko sa birthday ni Ryzza, na tila simula na nga daw ng plano ng Eat Bulaga para sa kanila ni Miles. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, legit nga ang gulat ni Ryzza, nang makita si Kiko Estrada, na bumati din sa kanya sa VTR, noong June 12, na tila, ayon nga sa ilang mga comments, ay tila napapadalas na nga daw na ginagawa ito ni Kiko, gaya ng pagbati niya sa birthday ni Miles noon. Ayon pa nga sa ilan, ay tila may inihahandang plano nga ang Eat Bulaga para kay Dabarkads Miles Ocampo, at kay Kiko Estrada. Pero, posible nga kaya itong mangyari, na maging parte ng Eat Bulaga si Kiko Estrada, at magpakilig sa mga legit Dabarkads sa buong mundo, gaya ng AlDub noon? Kung ang mga Team Kimi o mga Kimi fans ang tatanungin, ay hindi nga ito imposibleng mangyari. Pero bakit nga ba? Una na nga dyan, ay ang dami ng mga kinilig kay Kiko at Miles, sa unang pagkikita pa lang nila noon, matapos maglaro ni Kiko Estrada ng Periphery. Lalo na nga, noong ginulat ni Kiko si Miles sa Eat Bulaga, na may dala na ngang bulaklak, at nag-date sila ni Miles sa Eat Bulaga. Dagdag pa dyan, noong birthday ni Miles, na kung saan, ay kahit nga busy si Kiko sa taping, ay bumisita si Kiko sa Eat Bulaga para i-surprise si Miles sa birthday nito. Sa dami nga ng mga kinilig dyan, ay hindi mapagkakailang gusto talaga ng tao ang Kimi, kaya naman, malay natin, ay hindi na nga magtatagal, ay maging parte nga si Kiko ng Eat Bulaga. Na marahil ay ganito nga ang itsura, kapag naging parte ng Eat Bulaga si Kiko, at syempre kasama si Miles, para mabuo ang Kimi. Matatandaang, inulan pa nga ng suporta si Kiko Estrada, matapos niyang sabihin sa isang interview, na hindi nga daw siya marunong mag-host, at hindi din daw siya high energy gaya ng mga Dabarkads. Nang tanungin siya kung game siyang mag-host sa Eat Bulaga. Nagbiro pa nga ito, na kakailanganin daw niya ng 10 espresso kada umaga, para lang masabayan ang energy ng mga Dabarkads. Pero, talaga namang inulan ng suporta ang sinabing ito ni Kiko, dahil totoo naman ang mga mababasa sa mga comments, na kayang-kaya din naman talaga ito ni Kiko.
Na kahit nga sa ating channel, ay puro suporta kay Kiko ang mga mababasa, patungkol sa pagiging host nito sa Eat Bulaga. Dahil kung magiging parte na rin ng Eat Bulaga si Kiko Estrada, ay paniguradong araw-araw ay kakikiligan ito ng mga fans. At magiging simula na nga ng mas marami pang projects ni Kiko at Miles nang magkasama. Kayo ba mga ka-highlights, gusto nyo din bang maging parte ng Eat Bulaga si Kiko Estrada, at tawagin na rin siyang Dabarkads Kiko? Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?